Hello guys, hello mga kapreni, mga loads. Hello sa inyo. Gusto ko lang share sa inyo yung magandang nangyari ngayon sa aking Y T channel. Sa wakas, after isang buwan mahigit na hinintay ko yung aking pin. Sa wakas, dumating na rin siya guys. So, isa na, na, isa na akong ganap na creator. Creator ko no. <laughs> Siyempre nakakatuwa. Dumating na siya. Oh. Thank you sa lahat nga pala ng laging nanonood sa aking Y T channel. Sa lahat na nag-subscribe. Mag sixty-five K na yata yung subscriber ko sa Y T channel. Sobrang salamat sa inyo kasi kung hindi kayo nag-subscribe, kung hindi kayo nanonood sa channel ko, hindi ako mapapasama sa Y T Partnership Program. Kaya maraming salamat sa inyo. Siyempre, unang-una sa Diyos. Thank you talaga. Sana suportahan nyo pa rin ako. Tsaka, gusto rin mag-thank you sa ibang creator kasi lalo na kay Bernie. Kasi kung hindi dahil sa kanya, wala akong ten million views sa Y T at eight million, seven million, one million. Dahil sa video niya na dinuduet ko, nagkaroon ako ng mga million views sa YouTube ko. At saka, papasalamat din ako sa lahat ng followers ko sa Blue App. Parami na siya, mag three K na, kahit paano, mag three K na yung followers ko sa Blue App. At sa Pink App naman, kung saan marami ako talagang million views. Thank you rin sa lahat na nag-views doon. At sa Black App ko na bago, kasi nga laban yung isa kong Black App. Thank you rin dahil magpa five K na yata yung followers ko doon. Nagpapasalamat talaga sa lahat ng nagsasubscribe, nanonood sa akin. Kahit na hindi ganong, kahit na sabi na puro kalokohan lang yung mga ginagawa ko, puro pang pa-smile lang ba sa inyo? Kung na-smile kayo, kung naiinis kayo, okay lang din. Basta ang mahalaga, nagpapasalamat ako, binigyan niyo yun. Basher man o hindi, thank you. Sa baka so, eto na siya. Napasok ko na nga pala yung anim na numero nito. Kaya sana magtuloy-tuloy ito at mas makamit ko yung one hundred K followers sa Y T channel ko para magkaroon ako ng silver na yung award kagaya sa mga ibang creator. Siyempre gusto ko rin magkaroon ng ganun. At saka sa Blue App ko naman, sana supportahan niyo pa ako doon para mas tumaas pa yung views ko doon. Kasi one, isa pa lang yung one million view ko sa Blue App.
Pero nagpapasalamat ako sa inyo kasi nagkaroon ako ng isang one million views sa Blue App ko. Yan lang guys, sana suportahan niyo ako sa lahat ng aking social media account. Maraming salamat. God bless. Thank you.